Bakit nga ba madalas bigo ang mundo na ganap na maunawaan ang isang bansa at ang mga mamamayan nito? Ito ay isang katanungan na patuloy na humahamon sa pang-unawa ng buong mundo. At ang katanungan na nais bigyan ng kasagutan ng kilalang diplomat na si Kishore Mahbubani sa pamamagitan ng kanyang makabuluhang pananaw ukol sa Pilipinas, isa sa mga bansa sa Asya na madalas hindi napapansin at hindi nauunawaan. So, ano nga ba ang mga maling pagkakaintindi ng mundo tungkol sa Pilipinas at mga mamamayan nito? At ano ang maaari nating matutunan mula sa mga pananaw ni Kishore Mahbubani tungkol dito? Bago po natin sagutin ang mga tanong na yan, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po! Bago ang lahat, kilalanin muna natin ang tao sa likod ng mga pananaw na ito. Si Kishore Mahbubani, isang kilalang Singaporean diplomat at eksperto sa pandaigdigang politika. Nagsilbi siya bilang permanent representative ng Singapore sa UN mula 1984 hanggang 1989 at muli mula 1998 hanggang 2004. Sa panahong iyon, hinawakan din niya ang posisyon bilang presidente ng UN National Security Council mula 2001 hanggang 2002. Ang karera ni Kishore sa larangan ng diplomasya ay tumagal ng maraming dekada at ang kanyang expertise ay mas lumawig pa sa paglipas ng mga taon. Pagkatapos ng kanyang diplomatic service, siya ay naging senior advisor sa National University of Singapore habang nagsisilbi bilang dean ng Lee Kuan Yew School of Public Policy mula 2004 hanggang 2017. At noong 2019, nahalal siya bilang miyembro ng prestihiyosong American Academy of Arts and Sciences. Ngayon, nagtatrabaho siya bilang Distinguished Fellow sa Asia Research Institute. Sa buong karera niya, siya ay naging isang mahalagang boses sa global governance, foreign policy at papel ng Asya sa modernong mundo. So, ano nga ba ang mga maling pagkakaintindi ng mundo tungkol sa Pilipinas at mga mamamayan nito? Ayon kay Kishore, ang global narratives tungkol sa Pilipinas ay madalas na nakatuon lamang sa mga negatibong aspeto, tulad ng kaguluhan sa politika, kahirapan at madalas na kalamidad. Ang mga isyong ito ang nangingibabaw sa international media, dahilan para ang Pilipinas ay tingnan ng maraming tao bilang isang bansa na puro paghihirap. Ngunit naniniwala si Kishore na may isang bagay na higit na makabuluhan ang hindi napapansin ng paglalarawan na ito. At iyon ay ang pambihirang katatagan ng sambayanang Pilipino.
Halimbawa, ang mga madalas na kalamidad tulad ng mga bagyo, lindol at pagsabog ng bulkan na kadalasang nagiging headline. Nakita na nating lahat ang mga nakakabiglang larawan at ang mga resulta ng pagkawasak. Ngunit, ang bihirang makita sa mga ulat na iyon ay ang katatagan ng mga Pilipino. Pagkatapos ng isang kalamidad, habang ang buong mundo ay nagmamasid ng may kaba, ang mga Pilipino ay muling bumabangon. Ang mga komunidad ay muling magtatayo ng may pag-asa kahit nakakaunti lamang ang mapagkukunan. Binigyang diin ni Kishore na ang kakayahan ng mga Pilipino na mag-adapt upang manatiling positibo sa harap ng kalamidad ay isa sa pinakamalaking lakas ng bansa. Ngunit, hindi lang ito tungkol sa pag-survive sa mga kalamidad. Ito ay tungkol din sa pagtatagumpay sa gitna ng mga pagsubok. Ang mga Pilipino ay sobrang resourceful. Nakahahanap sila ng mga malikhaing solusyon sa mga tila imposibleng sitwasyon. Mapanegosyo, inobasyon o paggamit sa lakas ng pamilya at komunidad, nakahanap sila ng mga paraan upang mapabuti ang kanilang buhay. Ang diwa ng Pilipino ay nakaugat sa malalim na optimism. Ang paniniwala na gaano man kahirap ang daan, palaging may daan pasulong. At ito ay isang bagay na pinaniniwalaan ni Kishore na dapat ipagdiwang, hindi balewalain. Mahaba rin ang paliwanag ni Kishore tungkol sa kung paano madalas na hindi maintindihan ng mundo ang kulturang Pilipino. Madali para sa mga tagalabas na tingnan lamang ang Pilipinas sa magagandang dalampasigan nito, masisiglang pagdiriwang at kaguluhan sa politika. Ngunit ang pang-ibabaw na pang-unawang ito ay hindi sapat upang ipakita ang lalim at pagiging komplikado ng kulturang Pilipino. Ang mahaba at magulong kasaysayan ng Pilipinas na hinubog ng mga katutubong tradisyon, mga siglo ng pamumuno ng mga Kastila at mga impluwensya mula sa China, Amerika at Japan ay lumikha ng kakaiba at flexible na kultura. Gayunpaman, natatabunan minsan ng impluwensya ng kolonyalismo ang pagpapahalaga sa mga katutubong kulturang Pilipino na kinabibilangan ng iba-ibang wika, ritual at mga kaugalian na sumasalamin sa pagkakaiba-iba ng bansa. Ang pagkaing Pilipino, halimbawa, na pinagsasama ang mga native, Spanish, Chinese at iba pang mga impluwensya ay kadalasang hindi pinahalagahan sa buong mundo, kahit na ito ay may maraming iba't ibang lasa. Ang musika at panitikan ng Pilipino ay nag-aalok din ng mga natatanging pananaw sa kasaysayan at mga values ng bansa. Ngunit hindi ito palaging nakakakuha ng nararapat na pagkilala sa buong mundo.
Ngunit higit pa sa pagkain, musika at panitikan, itinatampok ni Kishore ang malalim na pagpapahalaga ng mga Pilipino sa komunidad at pamilya. Ang pagpapahalaga sa pamilya, pagpapanatili ng malapit na ugnayan, paggalang sa nakatatanda at pagtutok sa kapakanan ng bawat isa ay isang pundasyon ng buhay ng mga Pilipino. Ang pagiging hospitable o mabuting pakikitungo ay isa pang malalim na Filipino values. Kilala ang mga Pilipino sa kanilang pagiging maalalahanin, sa kahandaang buksan ang kanilang mga tahanan at puso sa iba. Ang mga pangunahing values na ito ay tumutulong upang ipaliwanag kung paano nalalampasan ng mga Pilipino ang mga pagsubok ng paulit-ulit. Ang relihiyon ay isa pang aspeto ng buhay Pilipino na pinaniniwalaan ni Kishore na kadalasang hindi nauunawaan. Ang Pilipinas ay pangunahing Katoliko, ngunit ang religious life nito ay komplikado at magkakaiba. Ang bansa ay tahanan ng maraming Christian denominations, pati na rin ng mga katutubong paniniwala at iba pang mga relihiyon. Ang pagkakaiba-iba na ito ay refleksyon ng pagiging bukas ng bansa sa iba't ibang kultura at espiritual na impluwensya. Isang katangiang nararapat na higit na mapahalagahan. Ipinaliwanag ni Kishore na sa kabila ng mga kalakasang ito, madalas pa ring maliitin ng global community ang Pilipinas. Habang ang mga major powers tulad ng China, Japan at India ay nangingibabaw sa mga pandaigdigang talakayan, ang lumalaking kahalagahan ng Pilipinas sa global stage ay hindi nabibigyan ng pansin. Isa itong pagkakamali ayon kay Kishore. Sa usapin ng ekonomiya, nakararanas ang Pilipinas ng tuloy-tuloy na paglago, kung saan ang mga sektor tulad ng business outsourcing, agrikultura at mga remittances mula sa mga OFW ang nagpapalakas sa ekonomiya nito. Ang lumalaking middle class, dumaraming manggagawa at lumalagong foreign investments ay mga palatandaan ng isang bansang umuunlad. Gayunpaman, ang paglago ng ekonomiya nito ay madalas na natatabunan ng mas malalaking ekonomiya sa rehiyon. Sa usaping geopolitics, ang stratehikong lokasyon ng Pilipinas sa Southeast Asia ay naglalagay rito sa isang kritikal na posisyon para sa kalakalan, seguridad at pandaigdigang katatagan. Kinokontrol nito ang mga pangunahing rutang pandagat sa South China Sea, isang mahalagang lugar para sa international trade. Ang Pilipinas ay may ginadampanang mahalagang papel sa pagpapanatili ng kapayapaan sa rehiyon at pagsusulong ng malayang kalakalan. Isa sa mga pinakamahalagang kontribusyon ng Pilipinas sa buong mundo ay ang Filipino diaspora o ang bilang ng mga OFW.
Sa milyong-milyong Pilipino na naninirahan at nagtatrabaho sa iba't ibang bahagi ng mundo, sila ay isang hindi nakikita, ngunit lubhang maimpluwensyang puwersa. Malaki ang nagiging kontribusyon ng mga Pilipino sa healthcare, edukasyon, gawaing bahay at iba pang sektor sa ekonomiya ng mga bansang kanilang pinagtatrabahuhan. Ngunit ang mga sakripisyo at hamon na kinakaharap ng mga manggagawang ito ay kadalasang hindi nakikilala. Iniiwan nila ang kanilang mga pamilya, nagtatrabaho ng mahabang oras sa mahihirap na kondisyon at nagpapadala ng remittance pabalik sa kanilang mga pamilya habang iniaangkop ang kanilang mga sarili sa mga bagong kultura at kapaligiran. Ang kanilang mga emosyonal at sosyal na pasanin ay madalas hindi napapansin, sa kabila ng katotohanan na sila ang gulugod ng maraming industriya sa buong mundo. Panghuli, tinugunan ni Kishore ang mga negatibong aspeto na pumapalibot sa politika ng Pilipinas. Habang ang korupsyon at mga iskandalo sa politika ay madalas na nangingibabaw sa mga international conversation, nakakaligtaan ng makitid na pananaw na ito ang mas malaking larawan. Ang mga Pilipino ay may mayamang kasaysayan ng demokrasya at sa kabila ng mga hamon, ang bansa ay nakagawa na ng malalaking hakbang mula nang bumagsak ang diktadura noong 1986. Ang aktibong partisipasyon ng mga mamamayang Pilipino sa paghubog ng kinabukasan ng bansa sa pamamagitan ng mapayapang mga protesta, halalan at pakikilahok sa mga gawaing pambansa ay nararapat na kilalanin. Ang civil society sa Pilipinas ay masigla, kung saan ang mga mamamayan ay nakikilahok sa mahalagang issue tulad ng mga karapatang pantao, proteksyon sa kalikasan at reforma sa edukasyon. Bilang konklusyon, ang mga pananaw ni Kishore Mahbubani tungkol sa Pilipinas ay humahamon sa atin na tumingin sa kabila ng mga stereotype at unawain ang buong larawan ng kahanga-hangang bansang ito. Sa pamamagitan ng pagyakap sa katatagan, pagkamalikhain at lakas ng sambayanang Pilipino, masisimulan nating makita ang Pilipinas hindi lamang bilang isang bansang puno ng pagsubok, kundi bilang isang bansa na may napakalaking potensyal, isang bansang may ginadampanang mahalagang papel sa hinaharap ng pandaigdigang pag-unlad. Ang Pilipinas ay hindi lamang nasusukat sa mga pagsubok nito. Ito ay nasusukat sa diwa nito, sa mga mamamayan nito at sa mga kontribusyon nito sa mundo. At marahil, iyon ang aral na maaari nating matutunan mula kay Kishore Mahbubani. Ang tumingin ng mas malalim, hamunin ang ating mga palagay at pahalagahan ang buong yaman ng isang bansa at ng mga mamamayan nito.
Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sabihin mo, maliban sa mga sinabi ni Kishore Mahbubani, ano pa ang mga katangian ng Pilipinas at ng mga Pilipino na dapat mas kilalanin ng buong mundo? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook.com/gazeboph. Maraming salamat sa panonood and see you next time.